Bakit hindi kailanman sinabi ng mga doktor mo na pwede mong subukan ang sirkulasyon mo sa loob ng sampung segundo gamit lang ang hinlalaki mo? Gawin mo ito kasama ko ngayon. Pindutin mo ang hinlalaki mo sa ibabaw ng paa mo ng tatlong segundo at bitawan. Dahan-dahan mong bilangin. Isa, dalawa, tatlo. Kailan muling magiging rosas ang puting marka? Umabot ba ito ng lampas? Dalawang segundo. Hindi ka nag-iisa. Maraming Pilipino na higit limampung taong gulang ang may problema sa sirkulasyon at karamihan ay hindi pa nila ito alam. Laging malamig ang mga paa, kahit pa makapal ang medyas at palaging namamanhid ang mga daliri. Yung pakiramdam na tinutusok ng karayom na biglang gumigising sa'yo sa gabi. Mga binti na namumula o nangingitim kapag matagal kang nakatayo at mga bukong-bukong na namamaga pagsapit ng gabi. Nagawa mo na lahat, di ba? Mga pampainit na medyas, mainit na paligo sa paa, at mamahaling masahe aparato. Walang nakakatulong. Pero paano kung sabihin ko sa'yo na may kombinasyon ng dalawang karaniwang sangkap na malamang ay meron ka na sa kusina mo ngayon? Kayang maibalik ang sirkulasyon ng dugo sa iyong mga binti sa loob lang ng tatlong araw? Sa mga susunod na minuto, ipapakita ko kung paano ihanda ang pinaghalong ito. Ituturo ko sa iyo ang paraan ng paggamit tuwing gabi na nagpaparami ng resulta ng tatlong beses. Ibubunyag ko rin ang madalas na nakamamatay na pagkakamali na sumisira sa mga benepisyo. Sasabihin ko rin sa iyo kung bakit mas epektibo ang simpleng pamamaraang ito kaysa sa mga napakamahal na paggamot. At ang babalang palatandaan na dapat mong bantayan sa unang dalawa araw, kapag hindi ito lumitaw, mali ang ginagawa mo. Pero una, hayaan mo muna akong magtanong ng isang nakakailang na tanong. Alam mo ba na ang palaging malamig na mga paa ay maaaring senyales na ang puso mo ay nagtatrabaho ng mas matindi kaysa sa nararapat? Manatili hanggang dulo dahil ipapakita ko ang simpleng pagsubok para makita kung gumanda ang sirkulasyon mo. Bakit may ilang tao nakakakita agad ng resulta sa dalawampu't apat na oras, samantalang ang iba ay tatlong araw bago may pagbabago? Ang iyong mga daluyan ng dugo ay parang isang network ng mga microscopic na highway. Kapag bata ka pa, malalapad at nababanat ang mga daanang ito. Pero habang tumatagal, lalo na paglampas ng limampu, nagsisimula itong tumigas at kumipot. Isipin mo ang hardin hose na naiwan sa araw ng matagal. Tumitigas ito, nabibitak at nawawala ang pagiging nababanat. Ganyan din mismo ang nangyayari sa mga ugat ng dugo mo. Ang dugo, na dapat ay madaling makarating sa iyong mga paa, ngayon ay kailangang makipaglaban sa grabidad sa pagdaan sa mga baradong daanang ito. Kaya mo nararamdaman na malamig ang iyong mga paa, kahit tag-init, kahit nasa loob ng bahay. Pero ito ang hindi sinasabi ng iba sa'yo.
Kapag nangyari ito, kailangan ng puso mong magbomba ng mas malakas para itulak ang dugo papunta sa iyong mga paa. Parang ginagawa na ng puso mo ang trabaho ng dalawang puso. At alam mo ba kung ano ang mas masama pa rito? Bawat buwan na nagpapatuloy ito, lalong tumitigas ang mga ugat mo. Isa itong masamang siklo na lalo lang lumalala habang tumatagal. Ang unang sangkap ay malamang na nasa kusina mo na, Himalayan pink salt. Pero hindi ito basta-bastang asin. At heto ang unang sikreto na siguradong magugulat ka. Ang ordinaryong asin na ginagamit mo sa pagkain. Dumaan ito sa maraming proseso sa pabrika na nagtanggal halos lahat ng natural na mineral. Ang natira na lang ay sodium at chlorine. Ang pink na asin mula Himalaya, sa kabilang banda, ay nananatili ang lahat ng mineral sa purong anyo nito. Bakal para mag-oxygenate ng dugo, magnesium para mag-relax ng mga ugat, potassium para mag-regulate ng presyon, calcium para palakasin ang mga pader ng ugat. Pero heto na ang nakakaintrigang bahagi. Kapag inilagay mo ang mga mineral na ito direkta sa balat, pumapasok sila sa mga butas ng balat at diretsong napupunta sa mga ugat sa lugar na yon. Parang nagbibigay ka ng bitamina direkta sa mismong pinagmumulan ng problema. Ang pangalawang sangkap ay langis ng rícino. At heto ang isang bagay na siguradong magugulat ka. Ang langis na ito ay may natatanging sangkap na tinatawag na asidong ricinoleic, na wala sa kahit anong ibang langis ng halaman sa makabuluhang dami. Ang asidong ito ay may halos mahiwagang katangian. Kaya nitong tumagos sa lahat ng patong ng balat ng tao. Parang isa itong susi na nakakabukas ng lahat ng pintuan na hindi kayang daanan ng ibang mga langis. Kapag pinagsama ang Himalaya asin at rícino oil, may kamangha-manghang reaksyong kemikal na nagaganap. Ang mga mineral mula sa asin ay natutunaw sa langis na lumilikha ng solusyon na iba ang paraan ng pagsipsip ng iyong katawan. Parang gumagawa ka ng sobrang concentrated na topical na bitamina, partikular para sa sirkulasyon. Alam ng industriya ng parmasyutika ito at gumagastos sila ng bilyon para gumawa ng synthetic na bersyon ng mga compound. Pero mas epektibo at mas mura pa rin ang natural na bersyon. Ngayon ituturo ko ang tamang paraan. Makinig ka. Mahalaga ang bawat detalye. Kakailanganin mo ng tatlong kutsara ng purong langis ng rícino at isang kutsarita ng pink na asin mula sa Himalaya. Narito ang unang sikreto na madalas pagkakamalian ng marami. Dapat pulbos ang asin, hindi malalaking kristal dahil maaaring magasgasan ang iyong balat at hindi ito matutunaw ng maayos.
Kung ang asin mo ay nasa anyong kristal, ilagay ito sa blender ng tatlumpu segundo o gumamit ng almires hanggang maging pinong pulbos. Pangalawang sikreto, bahagyang painitin ang langis ng rícino sa pamamagitan ng paghawak ng bote sa kamay ng mga dalawang minuto. Mas mainam ang pagpasok ng maligamgam na langis kaysa malamig na langis. Haluin ang asin sa langis hanggang tuluyang matunaw. Ang timpla ay dapat magkaroon ng bahagyang kulay rosas at maging ganap na makinis ang tekstura, walang buo-buong asin. Itago ang timplang ito sa isang madilim na bote. Sinisira ng liwanag ang mga aktibong sangkap, pareho sa langis at sa mga mineral. Ang malinaw na bote na nakababad sa liwanag ay maaaring mabilis na magpababa ng bisa nito. Magtimpla tuwing ikasampung araw. Pagkatapos ng panahon, nag-o-oxidize ang mineral at nawawala ang bisa. Napakahalaga ng oras ng paglalagay. Ang pinakamainam na oras ay tatlumpu minuto bago matulog. Sa gabi, natural na bumabagal ang iyong sirkulasyon, kaya doon mas kaunti ang hadlang ng katawan para gumana ang paggamot. Ilagay muna sa mga daliri ng paa, imasahe ang bawat isa ng paisa-isa. Gamitin ang paikot at matibay na galaw, pero huwag manakit. Pagkatapos, imasaheng pababa mula sa mga daliri papunta sa sakong ang talampakan ng paa. Sinusundan nito ang natural na daloy ng sirkulasyon. Ngayon, narito ang sikreto na kakaunti lang ang nakakaalam. Pagkatapos mong ilagay sa mga paa, ipagpatuloy mo ito pataas sa mga binti. Laging pataas ang galaw, huwag pababa. Tinuturuan mo ang dugo kung paano bumalik papunta sa puso. Ilagay sa mga binti, laging minamasahe pataas. Kung may varicose veins ka o kita ang mga ugat, mag-ingat sa bahaging yan pero huwag laktawan. Kung nangingitim o namumula ang mga paa mo, kailangan mo ng mas matinding paraan. Ilagay ang timpla tatlong beses sa isang araw. Bukas, pagkatapos maligo, kapag bukas ang mga pores, sa hapon pagkatapos itaas ang mga paa ng sampung minuto, at sa gabi gawin ang buong proseso, nakakadidescribe ko lang. Para sa mga paa na namamanhid, bago ilagay ang timpla, tapikin ng matitigas gamit ang mga dulo ng daliri ang buong namamanhid na bahagi sa loob ng dalawang minuto. Ginigising nito ang mga natutulog na ugat. Para sa pulikat sa gabi, maglagay ng dagdag na dami sa mga binti at gawin ang malalim na pagmamasahe, parang nagmamasa ng tinapay. Pagkatapos magpahid, haluin ito. Pero bago magsuot ng medyas, gawin ang mga simpleng ehersisyong ito. Ituro ang mga daliri ng paa pababa, parang isang balerina. Pagkatapos, hilahin pataas sa iyong binti hanggat kaya mo. Hawakan ang bawat posisyon ng tatlong segundo. Gawin ito ng labinlimang ulit.
Ang simpleng galaw na ito ay parang isang muscle pump na nagtutulak ng dugo pataas ng mas malakas. Bahagyang itaas ang isang paa, gumuhit ng malalaking bilog sa hangin gamit ang mga daliri nito sa bawat direksyon. Ulitin gamit ang kabilang paa. Pinapagalaw nito ang lahat ng kasukasuan at maliliit na kalamnan ng bukong-bukong. Ang magnesium mula sa asin ay nagsisilbing natural na pamparelax ng kalamnan sa mga dingding ng mga daluyan ng dugo. Kapag direktang nakadikit sa balat, nagsisimula itong gumana sa loob ng labinlimang minuto. Ang bakal ay tumutulong sa dugo na magdala ng mas maraming oksiheno. Kapag inilagay mo ang bakal direkta sa balat ng mga paa, pinapakain mo ang dugo mismo sa lugar kung saan ito pinakakailangan. Ang ricinoleic acid mula sa langis ng castor ay nagpapasigla ng produksyon ng isang substansya na tinatawag na nitric oxide na nagpapalawak ng mga ugat sa natural na paraan. May palatandaan dito na bihira lang ang may alam. Kung ang mga kuko sa paa ay mapula o rosas, senyales ito na umaabot na ang oxygenated na dugo sa dating hindi naaabot na lugar. Bakit? Dahil kapag gumanda ang sirkulasyon sa mga paa, hindi na kailangang magdoble kayod ng puso, kaya may natitirang enerhiya para sa ibang bahagi ng katawan. Araw-araw gawin ang hinlalaki test at itala ang oras, dapat pababa ito kada araw. Araw-araw kunan ng litrato ang iyong mga paa sa parehong ilaw. Magugulat ka sa pagbabago ng kulay. Sukatin araw-araw ang circumference ng parehong bukong-bukong sa parehong oras. Isa sa unang palatandaan ang pagbawas ng pamamaga. Kung may sugat o hiwa sa paa, hintayin munang maghilom ito. Ang asin ay maaaring magdulot ng matinding hapdi. Ang may diabetes ay dapat munang sumubok ng maliit na bahagi at maghintay ng dalawampu't apat na oras para makita kung may reaksyon. Maaring nagbago ang pagiging sensitibo ng balat. Kung umiinom ka ng gamot para sa sirkulasyon o pampalabnaw ng dugo, kumonsulta ka sa iyong doktor. Ang mga natural na sangkap na ito ay maaaring magpalakas ng epekto ng mga gamot. Huwag maglagay ng timpla at hugasan ang paa sa loob ng apat na oras. Maraming tao ang naglalagay nito sa gabi at pagkatapos ay naliligo agad sa umaga. Tinatanggal nito ang mga mineral bago pa man ito tuluyang maabsorb. Pinakamainam ilagay ito sa gabi at hugasan ng paa kinabukasan sa paliligo. Ang tradisyonal na medisina ay tumutok sa paggamot ng sintomas gamit ang gamot.
Ang pagpapabuti ng sirkulasyon ng natural ay hindi kailangan ng reseta o mahal na paraan. Bukod dito, karamihan sa mga doktor ay natututo tungkol sa mga paggamot gamit ang gamot habang nasa kolehiyo, hindi tungkol sa mga natural na therapy. Hindi ibig sabihin nito na sila ay walang kakayahan, kundi iba lang talaga ang kanilang naging pagsasanay. Simulan mo na ngayon din. Bawat araw na ipinagpapaliban mo, isa pang araw na mas nasisira ang iyong mga ugat. Sa unang tatlong araw, sundin mo ang protocol, eksaktong gaya ng iminungkahi. Pagkatapos, maaari mo na itong gamitin isang beses sa isang araw bilang pag-iwas. At tandaan mo, ang malamig na mga paa ay hindi normal para sa edad mo, senyales ito na kailangan ng tulong ng iyong katawan. Sa loob ng tatlong araw, maaari ka nang maglakad na mainit at komportable ang mga paa mo sa unang pagkakataon matapos ang ilang taon, o maaari kang magpatuloy na magdusa sa parehong problema. Nasa iyo ang desisyon. Naghihintay na ang mga sangkap. Maaaring gumanda ang iyong sirkulasyon. Ngayon na ang oras para kumilos. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, mag-subscribe ka sa channel at ibahagi ito sa iba na maaaring makinabang din sa impormasyong ito. Salamat sa iyong kalusugan at hanggang sa muli.